Module eight. Mga Yugto ng Makataong Kilos at mga Hakbang sa Moral na Pagpapasya. Pamilyar ba sa iyo ang mga salitang bahala na nga, sige na nga, o kaya naman ay ang salitang pwede na yan? Ang mga salitang ito ang nabibigkas mo lalo na kung hindi ka sigurado sa iyong pipiliing pasya o, o kung nagmamadali ka sa iyong isasagawang kilos. Mga sitwasyon kaugnay sa pagdedesisyon. Unang sitwasyon.
Matagal na nais ni Leonora na magkaroon ng bago at magandang cellphone. Pero mas pinili niya na gumamit ng cellphone na ginamit na ng kanyang kuya. Dahil alam niya na hindi ito gaano kaimportante. Ibig sabihin, may pagkaunawa siya sa kanyang layunin.
Pangalawang sitwasyon.
Nais ni John na bumili ng bagong sapatos. Dahil iisa lang ang kanyang sapatos, humanap siya ng paraan para bilhin ang mga ito. Kaya, nag-part-time job siya sa isang fast food chain. Ibig sabihin, ninanais niya talaga ang kanyang layunin na bumili ng sapatos. Kaya ginawa niya ang desisyon na magtrabaho.
Pangatlong sitwasyon.
Alam ni Joanne na may pagsusulit sila bukas. Ngunit pinili niya na mag-online sa Facebook dahil tinatamad siya mag-aral. Kaya sa araw ng pagsusulit nila, mabababa ang resulta ng kanyang grado. Ito ang naging bunga ng maling desisyon ni Joanne.
Ikaapat na sitwasyon.
Nagkokolekta ng bayad para sa class fund ang class treasurer sa klase ni Michael. Ngunit, ang pera niya ay sakto lamang sa pamasahe niya pauwi at may sobra pa siyang ten pesos para magbili ng makakain pauwi. Nag-isip siya kung babayaran niya ang buong ten pesos o babayad na lang siya ng paunti-unti. Sa huli, mas pinili niya bumayad ng paunti-unti para meron pa siyang mailagay sa kanyang alkansya.
Yan ang mga halimbawang sitwasyon kung saan makikita natin ang tama o mali na pagdedesisyon natin sa buhay.